How many minutes?
Five.
Ayan, naluluto na po.
Five minutes later.
Luto na ito, Dudut. Yan, amoy-amoy na mabango.
Pinatay ko na.
Ayok, ba't mo pinatay?
Siyempre, luto na.
Ay, hindi. Ako magluluto pa ng ah.
Mm. Ay, di luto na.
Hmm, ako yung itatapon.
Ito na po ang ating finishing product.
Finished product. Itatapon ko muna ito. O, aalis na. O, aalis na.
Siyempre, papalit muna ako ng short.
Po siya ng mahaba. Mas mahaba yung nasa likodan mo.
Yeah.
Maliit pa ito, baby pa. Natapakan ko. Ay.
Yeah.
Bay na mo sa likod.
Mm. Late.
Ayan, marami pong bunga yung tanim ni Itay. Pag gagamitin lang po namin ay sobra-sobra. Ayan, namimitas na si Dudut. Huwag yan, Dudut. Yung kibang.
Bakit?
Buno yung, yung balokiki. Yung malaki ang kunin mo. Baby naman ang kinukuha mo eh. Bay na yun, oh, ano, nakalawit.
Ah!
Alin? Ah, ayan. Ngayon daw po ay may bagyo kaya makulimlim. Hmm, tama na. Tama na.
Tingnan naman yun sa kanina.
Tama na, sili. Iisang bangus naman ang isisigang natin. Baho, anong amoy iyon? Yak, tumae yung pusa. Hoy, ba't ka ba natay sa kali? Di ka marunong tumae sa damuhan.
Pakita mo.
Ba si Misteryoso. Yan po si Misteryoso. Yan po nawiwili na sa amin.
Ito naman ay nagkakamot.
Ako na. Ano nang ginagawa mo?
Kala na dun.
Hmm.
Iwa ka na bili.
Yok.
Beno, may higpitan mo ah.
Alin?
Beno!
Ito?
Sa may hawakan.
Ah, ito baga?
Hindi. Ang batas yan.
Ay, alin?
Ito naman naka-extra kita, may sugat pa.
Ayan.
Hindi ko pa rin matatanggal ito, mainit.
Nagpapakulo na po si Dudotskie ng tubig.
Mainit.
Lalagay na. Ayok, wala na yung ano.
Actually.
Oo, kutsilyo. Sorry.
Ano ba naman itong tao na to?
Nalimutan ko.
Mama, tsaka panghalo! Mm. Mm. Mm.
Naka-order ba siya yung nakasilip, tsaka siya nabili. Yung mga ganun.
Kaya kay lahat yan ay kay ko, kay Paul.
Ah,
Pero lahat ng materyales natin na bakal.
uh, mura laki ko nuna yung kawat, pero yung pako parang mahal. Sabi ko, Tindera, kuya, ay parang ang tanong mo na kung may maipantay kay kaka.
Natutuyo na yung halang.
Ako na eh, baka sabihin ko nun.
Papantay yan sa Nuno.
Panghalo, bilis.
Sabi ni, baka sabihin ni Connie na, Sir Will, hindi pa wala ako masakan ni Pakot sa panali.
Pangkulo na. Wala.
Pero yung kawat, parang mura kay
Mag-iiwa na ako ng
Ano,
Kuya Nuno.
kamatis.
Betterware na ba kay Nuno?
Kaano magluto
Hawa ako na po.
Oo, hindi kompleto.
ng tubig?
Pakot tayo ba eh.
Ganito po kami magluluto ng sinigang.
Wala lang steel bar na kompleto daw.
Una muna ay kamatis
Nata ako'y ako
Oh, steel bar
at saka sibuyas.
nasa kada. Ako, ako,
Mama, magdala ako ulan. Ano na ulan?
ako sa kuwan.
Ang kaunti naman ito.
Ito kay parang yun, yung bubong.
Ay, ko, ito ano na.
one hundred four thousand na yun.
Mm.
Ha?
Mm.
Yung atin naman hindi kalakihan ng bububungan na.
O, lagay
Gawa nang wala
Pero yung
mo na.
tayong bulada eh.
yung materyales yun, yung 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 lista ko, wala pang buwan yun.
Dali, oh. Lalagyan na po yung tomatoes.
Wala baka wala pa isang linggo.
Aray po.
Bibili ka na naman.
Abay, wala akong problema at malapit lang.
<laughs>
Kaya sabi misis, baka ihanda ang pera mo.
Ako na yung tangkalan.
At ilang mukha kaunti pa yan.
Hmm. Yan lang po ang aming ano ah, lahok.
Nasa ko, baka umabot na ng two hundred ay pati lahat. Pati, baka naman hindi.
Bawang, sib ano, sibuyas, kamatis,
Yung kuko lang ba rin tsaka ako na.
Abot na yan.
saka isda,
Kaya, uh,
Ba, malamok.
gulay.
aabot yan.
Ay yun may pag na, na at na ikaw na, eh, sa susunod naman hindi na ganun
Ang gulay po yung aming pinitas kanina.
Hina ko laboy.
kalalakang gagastusin.
Ay,
Hindi, ano na.
Lalo pag na-slaba na.
gagastos ka na lang diyan sa slab.
Ay, yung slab ang malaki pa. Pero pag natapos yung slab, ay yung susunod ay poste na lahat
Tapos ay huhugasan ko itong sili.
Pero mas ma, mas magastos yung ilalim kaysa slab.
tsaka bigay. Wala. Aba, oo nga, wala naman tayong
Ikaw ay, ang yung sa iyo ay double beam yun.
Yo!
Kaya lang pagdating doon sa tapat ng kalsada sa iyo, medyo medyo baba.
Binuo mo.
oh.
Ano
Ay mag mag-lintel beam tayo.
Lalagay po namin itong young corn ah.
Oh, yung maliit lang naman yung tambak eh. May, ta- may konting tambak.
Papanibago tayo ng beam.
Sayang.
Oh, hindi naman kasing laki na nung gagamitin sa taas.
Baka siya ay masira.
Hindi, yung beam yun.
Ito po yung
Yung po wala,
Ay,
nasa rep
yun,
pang
namin.
Ay, ang kutsara na lubog ko.
yung apat na bakal laang.
Oo, oh, yun para matigas lang at para hindi ko pag nagtatambakan.
Ito nga pala hindi yung mahaba.
Alam ko naman ako eh, talagang yung
Ano?
Dahil ito ulan.
pusa ng flooring mo, may biga pa nga sa doon. Hindi nga, alam mo na eh.
Sayang din si si Katana may sumabay sa iyo.
Ito ba yung kutsara na lubog? Halika. Ikaw.
Yung pala yung ibabaw ay
Pero baka hindi madidiretso ang aming bahay at parang
Eh, ang problema, ang problema
Aray,
naman.
ga, doon sa layup, gusto ko, di ba sabi ko sa iyo, gusto ko nakatutok sa iyo.
ay, mainit. Ang ibabaw.
uh, malapit lang naman.
Tanggalin mo yung sandok.
Ay, hindi, iba kasi pag ako natrabaho mismo ay.
May lang.
Lang.
Uh, at uh, sabi nga ni Kuya ba, iba yung aming foreman, talaga yung dadalawa, hindi katulad yung foreman kata,
Hinahalo ko nga eh.
Mas mag, ay, hindi, mag, maganda naman yung kwento na, maganda naman yung mga kasama ko, wala, napaka, ano, napaka,
nakapanood lang. Uh, kung makala nung atang talagang yung baga sa kahit hindi mo na hindi ko utusin, hindi ko, meron taong pag hindi ko utos eh, oh, tagal ko rin, tagal ko rin magkatrabaho, at ako eh, ba, ilang katataon, ilang ginawa na, bahay.
oh, hindi, pag hindi pukpukin na hindi nabaon.
Building, kay Nana sa loob, ako yung mula doon, kay Ate Ay, kay Kuya Ariel, sa kay Dolina doon sa Bates, kay Teo Pascual doon sa tapat ng school. Ako yung, aba, sabi nga ni Kuya, ba't di ka mala nag-improve eh? Ang ngayon lang ang pinagbago, yun lang, mag, parang stillman ka lang, ang pinatakan mo, hindi man lang daw ako nagkasip pagpalitada, mag, hindi man daw lang ako nag-ano
Mama, tatlo pa lang ang lahok.
Nakulo na.
Amoy na agad sinigang.
tumaas ang kuwan, eh, one fifty lang araw ko na eh.
Ha?
three hundred ang karpintero na eh.
Amoy na agad sinigang.
Ang totoo niya, ang kalpit dito lang sa Infanta, mahal ang kalpintero.
Sinaging.
Sabi nga ni Kuya, dito talaga mahal na, ay walang
Lagyan mo na ng
Sen.
nga ano, pinagkalakaran.
asin.
Na.
Aba, huwag mo nang ilalahat.
Hindi pagka, hindi, ang, ang buwan na yan, yun ay kwentado mo ay, yun na yun, ang laban ng yun na yun.
Gusto mo tayo ma diabetes. <laughs> Diabetes.
Magka-U T I.
Dito sa mga kasama ko, ako nga lang mababang kontrata eh.
Yan. Iwain ko na din
Oo,
Dalawang
itong talong.
kung papapakiyaw ko, may lalong malakang
kalahati ha. Oh, isang
Tama
gagastusin
spoon na ito.
na.
namin.
Ano yung takpan?
Dalawa na yun.
Yan.
Itutubo pa yung magtata- yung papakiyaw ay.
Dalawang gana yun.
Aba, ako na, kahit kami.
Nagkaroon ka na, ay kikita pa yun. Nung walang gawa,
Oo, ay fresh na fresh ang talong.
Kaninong talong ito?
yung pumakiyaw ay walang tatrabaho nun, nakikita pa
Hindi malabo yung nagas.
Hindi lang.
yun.
Ba't mo na?
Ang amin pong sinigang ay talong at young corn ang lahok.
Ay kung ipasok pa niya, halimbawa pa ako kumontrata, ay kumuha pa ako ng tatrabaho, ako walang gawa, wala gagawa, ako may kita na.
Ba't niyang corn ang tawag?
Ganun ang isa ng kontraktor ay.
Baby mais.
<laughs> Kukuha ko ng gagawa, akong bahala at akong katawag kausap, pero ibang gagawa.
Hadiwa. Mama, ito daw ay hawakan ng spoon.
Kailangan kailangan ng kontrata.
Huwag kang malaki. Tatanggal ko lang ang ipit.
O, lagyan mo din ng betchin.
Ay gusto lang naman ako masimulan ko talaga.
Yan, dali.
Gawa papapabili at sasabihin ko lagi yan.
Ay, nakulo na. Lagyan mo na yung fish. Lagyan yung fish.
Lahat tayo walang kuwan. Sana nga'y mapagid na yung lupa at pag oras na nagbayaran, ay wala na. Talagang hanggang sa pintura tayo sa
Tama na ko eh.
Lalawayin yung kakain.
Budget yun ay makikita mo dyan.
Ang liit. Ang liit.
ma makuha ng lang sa akin ng mahirap pa.
Ang so dinig.
Lalagyan na po natin ng
Ako talaga
Dahan-dahan lang ako matusok.
ito po yung bangus dagupan, kaya ito yung siguradong masarap.
pupunta muna natin doon.
Wait.
Hoy, alisin mo nga yung pusa ah.
Flooring at saka mabintana, at saka malagay mga hamba, lababo, ganyan,
Nag-aaway pa yung dalawa.
Yan.
C R, yun lang.
Yung mga hamba para dun sa kakay,
Isang bangus.
Bangus, tagupan.
Aray.
Yari na han eh.
meron ka na
Now siya.
Ay, suso ko sakit.
Wala pa.
tapos iyak.
Yung bilihan, magit ang nakikita ko tayo, tinanong ko yung mga
Ito na lang sa dito.
So, video ko yung ipit tabi nakita ko po sa inyo kanina.
presyo ng mga hamba.
Ang hamba dito,
Hintayin po natin kumulo.
ay yun ay one,
Hindi ko nakahalo yun.
Hmm?
ganun, ganun na yun.
Oh.
Ano haluin?
Ay dalawang libo.
Dito malagay. Ah, kung saan saan man naman pinapatong iya mga kutsara.
Ah, one six ang narinig ko ba sino nag-tinanong ako?
So hindi one five ba?
Hmm. Pwede na.
Ano pa yung pinagdong tingin may dalang kawali?
May narinig na ako, magkano ang paggawa mo nito?
Yun ay matalos.
Eh, one six ang kada isang ba, ibang
Ano talo?
Yung bulinaw na may asin.
presyo ng main at yung malaki-laki.
Hindi.
Talo na lang na yung kakain. Bawal na lang doon.
Kanino kay
Alam mo bakit?
Eh, yeah.
Karina?
Hmm.
Five ka.
Sarap ng ulam doon ay.
Hmm.
Hindi, bibili mo basta may
Ito nanay.
Lakayan mo ng apoy.
Kakabit na lang yun.
kasi mga pin ay mga pinto naman ay
Yan, malaki na.
Ako po naman yung maghihiwa ng
Oo, oh, magagandahan eh.
siyempre
bawang sibuyas para dito sa ating
Magaganda pati yan eh. Nakita ko, ako nanonood pinapag ako nabili doon, gaganda ng mga panaraw nila sa kwartuhan eh.
matalos.
Hmm.
Pero na may
Matalos. Ito
Amoy
size na eh,
po yung bulinaw na may
sinigang kahit walang
punta ka dyan, may
asin.
asim.
mabibili mga pintuan doon ano.
Lagay ko na yung pang-asim.
Kaya ay, alam ko parang aray lang kasi.
Lagay ko na.
Wala.
Alin?
Pang-asim.
Mamaya.
Lalagay ko na.
Ano mo lagay?
Ah, aluminum na lang.
Ay, lagay mo na para umasim.
Oo, sabi ko ay.
Hindi na kailangan, meron na. Alam mo na saan?
Oo, eh, walang pagkulang.
Hindi na.
Nasa kalikili mo, pang-asim.
Lahat ito.
Yung isang pack.
Oo, akala ko nga linggo, ate kay wala, trabaho ng linggo lagi.
Nga, lahat na.
Kaya pupunta po siya para hindi para hindi
Ah, parang hindi na pa ako.
Binusot na ano.
Sige, wala nang problema. Diyan, tatanungin ka lang kita. Mga kahit pa paano makita mo.
O, basta't kayo pupunta ako.
Oo. Oh. Tinanong ko lang, sabi ni Vincent, ay, pwede alam ni Vincent, sabi, hindi ko talaga. Ang iguatan, sabi niya, pang isang daan.
Eh, hindi nga ako naglagay doon sa kuwan, doon sa lista. At,
Ay, abi, alam ko naman, ako naman sabi ko, hindi na nagamit ngayon. Tanong pa nung una, D four lang ang ginagamit. Nung una unang kuha.
Nalagyan ko ng pangasim yung bangus.
four lang ang ginagamit namin ngayon.
Alam mo nangyari?
Nung una,
ay, pero lahat ng itaas, pwede kahit di four.
Tinanggal ko na.
Ang itaas.
ah, oo, yung pagdating sa slab ay
Para mag, para mag,
Smells like me, maasim.
D four na tayo.
<laughs>
Importante lang magkapag yung lalim.
Wow. Oo na.
yung kuwan, isim pa.
Oo,
Ayan. Sa malapitan, mukhang masarap. Ayan, nakulo na. Oh, ilagay mo na din itong gulay.
Nilaglagan ko na ng asin.
Ayusin mo.
Yok, anong hinuha mo na ito eh. Ew.
Balisin mo na nga itong kamay.
Ew.
Hmm.
Ang tanong? Hey.
Hoy, hoy!
Lahat na ito?
Pasaan ka na naman, itay? Oh, yan.
Saan? Kakaiba to ah.
Dito ka tumingin.
Kakaiba to.
Wow, kakaibang sinigang. Tama-tama lang pala yung dalawang talong sa sa kuwan ane.
Pup, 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 pup.
Wow, sarap naman ng ating paghapunan.
Pup, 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 pup.
Ayan. Tama-tama po lang pala yung
The last but not the least.
yung dalawang talong.
Super baby corn. O, yan po, super baby corn.
Hmm. Ayan.
Bleh. Oh. Ma!
Ano?
Ikaw at ako ay tis tis.
Anong lasa? Lasa na ba?
Yok, malalasa mo yung raw. Raw.
Hmm.
Raw ano?
Hindi pa luto pero masarap na siya.
Ako, maasim din naman ako. Ba't di ako masarap? <laughs>
Maasim ang kilikili.
Wow. Sinabi pa talaga, ha?
Hmm, sorry.
Kaya nalalaya ko man tutulog.
Bakit?
Madadala ko doon ng ulam. Doon nakakain.
Ano ba yun? Ano nga matutulog?
Siya.
Magdadala ka ng isang sinigang.
Huwag mo ito sa ano, ngulangot.
Tapos, huwag ka magmulangat na nagluluto. After how many minutes?
Ten minutes.
After how many minutes?
Five.
Ayan, naluluto na po. Luto na ito, dudot.
Five minutes later.
Yan, amoy-amoy na mabango.
Pinatay ko na.
Ayok, ba't mo pinatay?
Ay, luto na.
Ay, hindi. Ako magluluto pa ng ah.
Hmm. Ay, di luto na.
Hmm, ako itatapon.
Ito na po ang ating finishing product.
Finished product. Itatapon ko muna itong tubig dito sa hardin. Tinan po ninyo. Sa sobrang init ng panahon dito ay natutuyo na itong halaman.
Oh.
Oh, ilagay mo dito.
Lang
Wala tayong pot holder. Dito mo lagay ah.
Lang, madam.
Dali mo ito ulan ah. Aray. Aahonin ko na ito. Aahonin ko na po ito.
Oh, lalagay.
Doon na sa ibabaw.
Ba't nakabaliktad?
Ay, kasi, she, ay, kasi, ay, kasi, ay, kasi, ay, kasi.
Ano? Ano sabi mo? <laughs> Parang kang ngongo. Ngo, ngo. Saan ka nanonood sa Netflix?
Ay, sarap, sarap.
Sa account mo?
Hmm. Delicious! Hmm. Alis mo't masusunog yung ipit.
Can you say delicioso?
Alis, alis ka.
Oh, mad ah, akala ko sasalin mo na ron.
Ayan. Oh, dali, ito naman. Oh. Ikaw naman yung ay magigisa.
Chef.
Chef, chef, pakigisa nga.
Siyempre, madam.
Damihan mo ng mantika, ha?
Ano ka na yun?
Ba tayo na ito mag-ilaw?
Madam?
Kailangan ay malapit. Ito ang igigisa mo, ah. Igigisa mo ang matalos. Damihan mo pa ng mantika. Ah, marami na yan. Munti pa.
Ano? Tama na yan. May evaporate lang din naman eh.
Ayan.
Ang mantika na evaporate ha.
Mm.
Because that's liquid.
Mm. Ay, nagsisisel na.
Okay na yan.
Ayan daw ang isang life hack. Pag ang wooden spoon ay nagsisisel na.
Hindi. Pag may niluto na may...
Ay.
May...
Aba yun namang aso ay palsi mo.
Uy! Pusa ka ba?
Tinan po ninyo, itong mga, uh, mga alaga namin marites. Nakaaso, nakadasampa. Ang mga pusa. Nag-upo dito, parang nakikimarites sa amin niluluto. Pwede pa. Hmm.
Mga marites!
Yan, nilagay. Nilagay na po ni Dudotskie. Hmm.
Hindi na ako ng konti yung apoy. Baka talabsik.
Baka ano pati ah.
Give me my shield.
Alin?
Shield ko.
Ang layo-layo ng camera eh.
Ako na shield!
Huwag ka na mag-shield. Oo ay.
I am Chef Mal... I'm Chef Loloy.
Chef Loloy. Ginisang.
Tataas ko lang. Pero hindi ko i-flip. Baka ayoko ma-replay yung nangyari dati.
Pinlip mo natapon.
Oo.
Hmm.
Patingin mo, mo pa. Ah! Sama ng ugali ng mga to.
Ito po ay akin ang nabanlawan ng isang banlaw.
Mas madali. Ilagay mantika sa gilid. Tapos ilagay dyan.
Madali na.
No, ako madali na itlog.
Kami po bumili talaga ng butane para kami may outdoor cook session ni Dudotskie. O, isa pa, Dudut.
Ikaw na daw.
Ayan. Lagay mo na.
Lahat?
Oo. Masarap na yung medyo testado. Baka tumalsik. Hindi mo pa tayo naman anuhin ay. Yan, ganyan ano mo.
Hmm, I'm scared.
Dali na.
Bese pangit. Naglabas na po ang
Ay naman, natatapon na.
langte. Kukutsarang.
Huwag mo na kutsarain, pasutin mo dito sa kawali.
Para akong hindi talsikan.
Hmm.
Pag nalaglag lahat.
Ibigay mo kay ate yung supot at maitapon sa basurahan.
Eh? Tama. Mamaya tapon.
Lagay mo doon sa pinggan ah.
Tostado na.
Haluin mo na.
Nakalo ko po. Hmm.
Ang bango. Hmm.
Mama.
Hmm.
Ako bagay may malas?
Yan, sarap na yan.
Hmm.
Hmm. Yan po ang niluluto ni Dudut.
Hmm.
Yung parang bulinaw na maalat.
I am Chef Maloy.
Huwag mo naman kakahaluin. Abay, may malaki.
Lolo ko. Oh.
Oh, ako nagpipicture lang. Hindi, ano, ano na. Alis.
Lang madam.
Ganito mo, ah.
Ikaw na lang magluto ha.
Ayan. Mamaya.
Alis na ako.
Mamaya ka umalis.
Alam mo saan ako punta?
Hmm.
To the moon, Roger, brum brum, skirt skirt.
Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Alis mo yung sandok. Ito pa po yung kanyang niluto. Ah. Hmm. Tin, tin, hintayin mo lang. Baka matapon. Hintayin mo lang matusta ng konti.
Maghintay po tayo ng one minute.
Halo, halo mo.
Naglalag.
Ayan. May ilaw ako, hindi pa pala naman madilim.
Grabe naman. Ako O A lang ni madam.
Ayan. Tapos mamaya po, pag bago ka kumain, para ito eh, masarap.
Lagyan mo ng asin.
Abay, maalat na.
Ako hindi ako maalat.
Ito pipigaan mo ng kalamansi.
Asin, alat.
At yun ang pinakamasarap na parte. Mapapadamak ka.
Talaga.
Hmm.
Talaga.
Ano kinaan mo ng apoy?
Ay, namatay.
Matay na.
Oo, ito. Di mo na, malata na yung maluto ah.
Malata, maluto.
Malata maluto.
Hmm.
Talaga, mama, inulit mo pa.
Anak, tumingin ka nga dito.
Akin ko tayo,
Marunong ka na magsindi na yan.
Oo.
Abay na. Tumingin ka dito.
Yan.
Hello, hello, imam. Dito ka tumingin. <laughs>
Ako si Mister Bean.
Tignan mo naman po yung mga... Pababain mo nga yan ah.
He.
Hoy! Shh!
He.
Tignan po naman ninyo yung aming mga alaga.
Iipitan kita. Sige mo.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Tingin ka pa sa likod mo.
Umalis na dito si Gingging ah.
Anong umalis? Tingnan mo sa likod mo.
Lima. Pwede pang isa ah.
Ani?
Si Panggingging. Panggingging!
Puyat.
Panggingging!
Dak, may kasama pambalak.
O,
Ano?
ano? O sige, patay mo na't natutuyo na. Hoy, tanggalin mo yung nagsisigado sa lamesa. Masisira yung pintura na yung... Oh. Papatay mo na.
I change the time two times a day.
Napatay mo na. Napatay mo na.
Yes.
Oh.
Grabe na. Ang tulog. Go.
Mm. Dali mo yung aso, baka tumalon dito.
Kunwari ako gigisingin mo. Bili. Ba't ang gigising ka ng tulog? At so yun lang po mga Kadudotskie, hanggang dito na lang po ang tatapos ang aking video. Kaya kailangan bago sa aking channel, please mag-like at mag-subscribe. Babush!
Ah, ka kanananay kakain. Kaya magdadala siya ng ulam. Igi! Lagyan mo ng gulay. Doon ka kakain. Doon ka na din matutulog.
Alam na namin!
Gusto nga daw niya doon. O, saka yung buntot.
Alam ba't gusto ko doon?
Bakit?
Para kami may chismis na natin ni Kaya. Ah.
Hmm.
Lang.
Hmm. Dadalan daw po niya si nanay ng ulam. Lagyan mo pa ng isa.
Wait lang!
Bakit? Ba't pa ginaganayan ka? Bakit nga? Mamaya natapon na yan ah. Pag naano mo ng tiyan mo. Lagyan mo ng gulay.
Lang! May gulay.
Itay, saksak mo yung ilaw.
Init, nagpak.
Ba't na ganyan ka mag ano ah?
Bun.
Kumuha ka ng gulay. Ito parang bingi ah.
Ayan, happy ka.
Ayan, nasusandok mo na yung isda na wawarak.
Ay, yung pala ano.
Hmm. Dalian mo. Lagyan mo pang sabaw. Lagyan mo pa ng gulay. Ba't yan naiilan ng gulay?
Ito, malagyan ko pa ng sili ay.
Ito maraming may ganayon na.
Sili.
Yung ilaw yata ay natatalobo na yun na.
Tanggalan mo ng ano. Iba.
May case nga. Pwede ka pa rin tapos.
Yan, go na.
Abay, tinalan mo baga kami ng gulay?
Yes, madam.
Ah, sige.
Parang,
Hoy, winawakwak ko muna yung isda.
wak!
O, aalis na. O, aalis na.
Siyempre, papalit muna ako ng short. Bye! At so yun lang po mga Kadudotskie, hanggang dito na lang po ang tatapos ang aking video. Kaya kailangan bago sa aking channel, please mag-like at mag-subscribe. Babush!